Hi everyone! And we are live. Andito tayo sa headquarters ni Dean Heidi Mendoza. Ayan. Tapos later, pupunta tayo sa Rakrakan. Kaya naman, mag-interview muna tayo. Sino ba si Dean Heidi at bakit ba natin iboboto for senator si Dean Heidi? Yan. May nakilala ko today. Dahil dyan, hi sir, pakilala naman po kayo.
Ah, hello po, uh, I'm Melvin De Ondo, uh, animator from Topic Animation, uh, nakadestino sa Las Piñas. So, uh, yeah.
Ba't po kayo nandito sa headquarters?
Uh, dito ako para magsuporta rin kay Ma'am Heidi para sa ano uh, event na mangyayari ngayon sa Rakrakan.
Yes!
Rakrakan!
Pero bakit mo nga ba siya iboboto?
Uh, iboboto ko si Ma'am Heidi kasi bukod sa napakadami niyang credential, ay matagal na siyang lumalaban sa corruption.
Yan.
Uh, and ang pinaka sobrang napalaking bagay din talaga is supported siya ng mga uh, C P A na uh, talagang uh, lumalaban din sa uh, corruption.
Yes. Sir, batiin mo naman natin yung mga viewers dito.
Alright, so uh, hello everyone. Uh, sana po iboto po natin si Miss Heidi, uh, number forty-five po sa for, for Senator.
Yes. I'm Anna. Ma'am, bakit po kayo nandito sa headquarters?
Um, nandito po kami para suportahan si Heidi Mendoza for Senator.
Yes. Bakit mo ba iboboto si Heidi Mendoza?
Kung ayaw niyo sa korupsyon, vote for Heidi Mendoza.
Yes.
Wait lang. Hi, I'm Melanie Desis Duran, representative ng P W L E or Person with Lived Experience, and I have also a bipolar disorder. And gusto ko iboto si Ma'am Heidi Mendoza and I want to support her because first of all, kasi galit siya sa corrupt, and also ako, um, syempre para mabantayan yung uh, buwis natin kasi as a bipolar and nag-work na ako, so kailangan natin uh, talagang protektahan yung pinaghirapan natin para hindi manakaw yun. Yun lang po. Um, thank you and marami po at good background si Ma'am Heidi. Thank you.
Ayan. Thank you, Ma'am Mel.
Um, yes po. Thank
I'm Lorna Gus- I'm Lorna de Guzman, tax member. So, iboboto ko si Heidi because I'm a taxpayer.
Yes, taxpayer for Heidi Mendoza. Ma'am, batiin mo naman yung viewers natin. We have two million viewers.
Wow, may two million viewers na pala tayo.
Yes.
Si Heidi Mendoza, ah, babantayan niya po ang ating tax, tax ng ina mo. <laughs> Para sa tax ng ina mo.
Ay, putas na yun.
Nagtago na yung bayo. Tax ng ina mo, babantayan ni Heidi Mendoza.
Heidi Mendoza.
Basta, yun. And, hello, sino po sila?
Hello! Hi viewers, two million viewers of the world. Charot.
Okay lang.
<laughs> Okay lang joke.
It's okay lang.
Um, I'm Rosemary Pacheco po from Muntinlupa and I'm here po sa headquarters ni uh, Dean Heidi Mendoza to support her po sa yan sa pag-run niya po as senator sa, sa ating sa Senado. Yon. And why I am choosing her to be my senator because I believe that as a leader, um, I, I met her once kasi. So, nung na-met, na, na kasama ko siya, nalaman ko na, wow, she's really a humble woman. Napakalakas po ng aura niya and yung integrity and yung dedication niya po to serve. Kaya kung may pipiliin tayo, Heidi Mendoza po, forty-five sa Senado.
Oh, yes.
Ah, forty, number forty-five po. <laughs>